Sounds good.
Tarong-tarong kutsilyo. Mm, bait.
Enemies! Take them out! Punch! All right, you got this. One down.
I'm low on health! Oh no! Not good!
Yeah! Nice!
That was close!
Totally. I'm glad that's over.
This was wrong?
See anything?
There's nothing.
It looks like a dead end.
Yan. Yan ang ating nahiwa-hiwa kanina na bangos. Ginawa natin ng paksiw na bangos. Ayan. At pinapadry na natin dito. Nilagyan natin yan ng asin, kamatis, at suka. So, yan lang ang ating at uh, sibuyas. Isa sa masarap na luto, gamit natin ang bangus na ito. Ayan, sarap. May sabaw-sabaw nga masarap din. Perfect sa lasa ang ating ginagawa. Hmm, taba ng bangus natin. Isang malaking bangus na hiniwa natin sa one, two, three, four, five, six, seven, eight pieces. So, nagkaroon na tayo ng masarap na paksiw na bangus dito. Sobrang sarap nga din. So, that's all and ready to eat na tayo dyan. Bye-bye!